Pala kita.
Hey you, what's up, dabarkads? So ayan, dabarkads, mag-B B P lang kami ni Commander, dabarkads. Check lang namin ang B P namin ngayon, dabarkads. Ayan si Commander, oh. Ayan, naayos niya ang, ang wait lang, pakita ko, dabarkads. So ayan na, dabarkads, mag-B B P kami ni Commander.
Hmm.
Nilalagyan pa niya ng battery.
Battery.
Pagka walang battery, dabarkads, pwede namang ano yan. Para pwede rin di kuryente, dabarkads. Yan, apat ang baterya niya, dabarkads. Yan. At least meron na tayong pang B P dito. Everyday na kami nag-B B P, dabarkads. Sa bali ngayon lang ako nag-vlog. Yan si Commander, oh. No blood kahapon, no blood si Commander. Ilan ka, mami?
Hindi kahapon yung isang araw.
Ano isang araw? Ano ka?
one fifty.
What?
one fifty over one fifty over seventy.
No, one fifty. Hindi, no, no blood ka kahapon isang araw.
Kaya nga yung seventy. one fifty over seventy.
Hindi ba ninety?
Hindi.
Kala ko nag ninety ka.
Hindi.
Yan, ayun, ayun, nagreklamo si mami, hindi raw. Yan, ito.
<coughs> ninety.
Ito, darling. Kapit mo yan. <clears throat>
Hindi ako marunong magkabit.
Yan.
Dito tayo.
Hindi raw siya marunong magkabit. Kaya, okay lang. Hindi ako kaka-, hindi ako kaka-, hindi ako kakaliwaan ni Commander.
Dito tayo.
Kasi hindi siya marunong magkabit.
Dito tayo.
Yan. Wait lang, dabarkads, ha. Isang kamay kasi ginagawin natin eh. So ito lalagay dito sa gilid.
Dito sa kabila.
Ito sa kabila. Ito dabarkads, lalagay dito. Yan. Meron talaga nagbibideo kasi nagaganito ko eh.
Ikaw.
Mm-hmm.
Oh, masira naman to.
Ano ka mga, hindi. Yan may din eh. <clears throat> Yan. <clears throat> Okay.
Mm.
So yan na, sino unahin natin? Si Commander. So yan na, i-B P natin si Commander.
Tapos ikaw rin.
Pasok mo yan, darling. Pasok mo yan.
Sige.
Taas mo pa.
Teka, teka. Hindi mo naman kasi ganyan, oh.
Yan.
Tapat mo ganyan, yan. Yan, nakatapat na ganyan.
Iba mo yan.
Yan. Teka, sandali.
Tapos,
Tata.
Yan, ganyan. Yan.
Ayan nga.
Hilahin yan. Yan.
Tapos pag ano, pag ganito.
Huwag mo higpitan ako. Tumihigpit yan.
Ayan, pag ganyan, di ba? <clears throat> Ayan.
Isa pa.
Iayos mo. Taas mo.
Hmm.
Ayan. Tingnan natin si Commander kung anong kanyang B P.
Ikaw mo to.
<clears throat> Okay.
Dapat nakakuha dito sa puso.
Kala ko akong pasyente, ba't ikaw nag-B P?
Kaya nga.
Ah. <laughs> Si Commander daw muna.
Yan, ikaw mo dyan. Oh. Ikaw mo dyan, daddy.
O, itaas mo na.
Oh, itas mo. Yan.
Ayan. Oh.
Yan, yan.
Ubos ang oras sa atin eh.
Tapat. Oh.
So, bali pipindutin natin ito, dabarkads. Yan. Tingnan natin si Mami. Start ano. So, yan. Nag-start na po, dabarkads. Pakita natin. <clears throat> Ayan, kay Commander. Tingnan natin kung ano si Commander. Relax, relax lang.
Relax, relax lang.
Relax ka lang, Commander. Ayan, uy, ba't may nag two hundred dun ah? Ayan. Kita ba dyan, dabarkads? Yung ating number.
Kita.
Bumaba na?
Mm.
Lumuluwag na?
Lumuwag na.
Hindi ba dapat doon ka nagsasalita eh.
Ay, oo nga no.
Ayan, yun. Oh, one sixty over eighty.
Hmm?
one sixty over eighty.
Oh, ay, ayos.
Oh, yan, nag-normal na. Ayan na, one sixty.
Kaya lang, fifty-four yung kuwang ko hasbi.
one eighty.
Ano yung tawag niyo?
Ayan, one sixty over eighty si Commander.
Heartbeat.
Ayan, oh, dabarkads. So, stop muna. Ayan, one sixty over eighty si Commander. <clears throat> So, ako na Philippine naman.
Taas.
Magbibideo. Ay, ang... Ayan. Baliktad pag ganun.
Ganyan.
Ayan.
Yan.
<clears throat>
Hmm.
Okay na yung kamay mo, natatakpan na ata ng camera eh.
Oh, start.
Tika mo yung kamay mo, natatakpan. Tingnan mo nakikita dyan.
Oh, nakikita naman.
Kita na.
Oh, oo.
Start na natin. Ito, nakita.
Start na. Oo, kita.
Start na natin.
Kita. Ay, teka, teka yung kamay mo.
Hmm.
Hindi nakikita.
Pindutin mo lang muna. Ayan. Start.
Hmm.
Nakita na yung ano.
Oo, kita yung kuwan. Pero yun hindi.
Yun. Pakita mo to ah.
Hindi.
Ikot mo ganun. Pakita mo doon.
Ayun, kita oh.
Oh, sobrang higpit yata.
Hindi.
Sabi siya.
Sobrang higpit. Kita ba yung number?
Hmm, kita naman.
Ang lakas ng pintig ng ano ko, parang iniipit ah. Ang higpit ng pagkabuhol mo yata.
Ikaw ano ko ni?
Hmm. <laughs> Ngayon, lumuwag na. <clears throat>
one forty-three.
Ha?
one forty-three.
one forty over eighty.
Hmm, over eighty.
Ayan, okay na, okay na ba yan?
one forty over eighty. one forty-three over eighty.
Kaya one forty lang yan. one forty over eighty, di okay na.
Ay, one forty lang ba yun? Di pareho kita. Kaya lang sa akin one sixty.
Ha?
Mm-hmm.
So, ayun. Parehas lang kami ni Commander. Nasaan ba? Kung makita ko kung, kung na... Sa layo na, andun lang. Ano ba naman ito nagbibideo? Dapat ay ginanon mo, oh. Mario, yung taga-video ko, oh. Wala na. Hindi naman nakita.
Di pa.
<clears throat> So, ayun na, dabarkads.
Di pa. Isa pa.
Okay na.
Dito ako sa kabila.
Tama na. Stop ko na ito eh.
Sino na ito, Papa?
So, ayun na, dabarkads. Ang ano ko yung blood pressure ko is one forty over eighty. Tapos si Commander ay one sixty over eighty rin.
Dati ayusin mo. one sixty. eighty rin.
Ayan, pares kami ng ano, over. Ayan, dabarkads. So, hanggang dito lang muna ating mai-contribute <coughs> contribute natin sa ating vlog. Ayan, ating pag-B P.
Araw-araw.
Kaya maraming salamat po sa mga nanood dyan, dabarkads. So, kung hindi ka pa nakasubscribe, dabarkads, subscribe mo na yan at don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you for watching, dabarkads. Bye-bye!